Magandang araw, guys. Kuha tayo ngayon ng gulay. Alugbati. Alugbati muna. Yung aking itong mga gulay kong alugbati. So, yan. Yung alugbati. Meron pa akong ano din dito, oh. Turbo yung ano, eh. Turbo yung ampalaya. Hanap pa tayo ng ibang alugbati. Kasi yung ibang alugbati ko, sumisiksik na to kung saan-saan. Sayang to pag di ko kunin. Ito pa, diba? Yan, oh, nasitubuan siya. Pwede na to. Saka, itong aking cucumber, tatanggalin ko na rin siya. O, diba? Unang bunga, napakalaki. Ay ko, marami palang tusok-tusok to. Meron din akong kukunin dito. Ito din. Dito din. Ayan, itong kulitis. Masarap din to. Panghalo ko rin siya. Kasi, humaba na ng todo-todo. Para magsanga pa rin siya. Ayan. Siya pwedeng ubusin ng napakarami. Ayan, oh. Diba? Kasi yung katawan nito, nasasama naman to sa gulay eh. Kanyang katawan. Ito pa. Ito pa yung aking alugbati. Kukunin ko na din to. Para marami tayong mahalo. Pwede na to, guys. So, diba? Napakarami na. Oops.
Ano ba?